Sabi mo, ano yan?
Ano yan?
Dinadampot mo na yan.
Saan mo naman gagamitin yan?
Sa tanim na.
Ampalaya. <laughs>
Tanim na ampalaya sa tanim na talong.
Ano yan?
Bakit po?
O, lakad.
Ano, bilisan mo, mainit.
Saan mo ba nakuha yan, te?
Dito sa tabi-tabi lang, sa tabi ng kalsada. Kasi iano ko to, itutukod.
Mahirap sa'yo pag gumagala ka kung ano-anong nadadala mo eh. Imbes na...
Ay, ayan pa, oh. Pwede pang tanim yan, oh.
Alin? Uy, grabe ka, laki-laki niyan. Tara na.
Hindi ito, itatanim ko rin to.
<laughs> Uy, wag mo damihan. Tama na yung isa.
Hindi ano to, malunggay to.
Humingi na lang tayo doon.
Hindi, sa gilid na lang yun, sa gilid. Gusto ko to.
<laughs> Bahala ka.
Pupunta tayo doon. Para may pang ano kami, may panggulay. Naluslos mo.
<laughs> Mamaya kuha ka. Matama mo yung sasakyan nila dyan, ha. Bahala ka.
Hindi aso yung dala.
<laughs> Imbes na aso, iba na kuha mo.
Uy, ano nangyari sa atin? Bilisan mo ang init, yung payong!
Halika, magpayong ka dito, mainit.
Ang init.
Grabe siya.
Ko, ko, ko.
Patayuin mo na.
Ha? Yan.
O, matamaan mo yung wire.
Yan ko mamaya. Pagputol-putulin ko, ihilira ko dun sa gilid.